So what's up guys, for today's video guys, naisipan naming magluto ng sinigang na baboy guys. So yun na nga guys, nilagyan na namin yung kaserola sa kalan at may tubig na nga at nilagyan na rin namin dyan yung karneng baboy at yung kamatis para pakulo namin para lumambot yung karne guys. At ito ang naisipan naming lutuin guys, ang magsigang ng baboy guys. Kahit mainit ang panahon guys, gusto nilang humigop ng mainit na sabaw guys. Alam mo naman ang mga Pinoy guys na mahilig talaga tayo sa may sabaw na ulam guys kasi ibinabahog natin yan, ikumot-kumot sa kanon. Di ba? Siyang pabukalon guys, ug sige pabukal guys karon maluto ang karneng baboy guys. Oh, di ba guys? Mao makaingon nga taro na mga ano tal lami kayo kaon na. Sudan sa pobre sa probinsya guys, mga sudan sa pobre sa probinsya guys. Inana lang na. So ayan na guys, kulong-kulo na siya guys yung ating karne guys. So kailangan pakuluin ng pakuluin or pabukalo ng pabukalo na to guys para lumambot ang kanyang meat. Kanyang meat ano, ang karne guys. Tanawa guys. Lami kayo, lami kayo sa Bisaya. Mukha mo mong inani mga inaning sudan guys. Ako dili ko mukaon guys. Mukha mo mong mga inaning sudan guys oh. Oh, dara guys oh. Dara guys. Oh. Ato na ang takuban, ato na ang takuban guys. Oh. Ayan guys. Oh. Di ba? Pabukalong gina siya pag-ayo guys. Inana gid ang tirada na guys, pabukalong gina siya pag-ayo guys. Karon maluto gina ang karne guys, karon igpaak guys. Humok ang karne. Oh, di ba? Inana na siya guys. Pabukalong gina siya pag-ayo guys. Di ba? Sampalok powder, yung sinigang na sampalok guys, ang pampaasim para lalong sumarap yung lasa ng sabaw. Di ba? Yan na guys. Lami kay guys. So nilagay na nga ang sili na green guys. Ayan, ang nagpapalasa sa sinigang na baboy. Ayan na, nilagay na ang kangkong guys. Wow.
Habang patuloy lang sa paggana sa opensa ang home team.
Oh, di ba?
Kaya naman dahil doon, mga bro, hindi na nakahabol pa sila Damian Lillard.
Ayan na guys.
Panalo na ang Pacers at mag-a-advance na sila sa second round. Boracay na sila Giannis Antetokounmpo.
Ayan, lami kaayo guys. Guys, ayan, kulo na siya guys, oh. Wow, oh. Grabe, oh. Ang ating sinigang na baboy. Oh, di ba? Grabe, ang sarap nito guys. Ayan. Wow, lami kaayo guys. Oh, di ba? Saan ka pa? So pakulo lang na siya guys.